So ngayong araw na to nag-uulan, kaya naisipan ko maglaro ng M L. Ala grabe pa ang popogi ng mga kasama ko. Lalo na hindi pa nag-accept, wala pang damit. Ngayong araw pala na to, maglalaro tayo ng rank game sa Classic. Papakitaan ko kayo ng galawang Leslie. Kuya Bay, one eight build nga. Ito na nga yung Leslie natin mga guys. Pero parang mayroong kulang. Wala yung skin na nabili ko sa trial, yung napakamahal. Ayan mga guys, pinindot na natin at pinili na natin. Baka piliin pa ng iba. Yun oh, parang kanta lang ng Bonnie. May pag-asa nga ba na baka ang puso ko'y mapagbigyan? Tama na guys, baka makopyright tayo. At base nga dito mga guys, hindi ako patatabayin ng mga kalaban natin. Kasama nila dito si Kuya Julian Sanusi. Kasama na din si Selena Gomez, yung hari ng Sibat at saka si Manny Pacquiao. Andito din si Gusgusan. Kaya welcome to Mobile Legend. Let's fight mga guys. Dito umpisa pa lang talaga, dikdikan na yung laban. Dito tinitira ko muna ng ergan itong si Moskov. Dito maganda pa yung umpisa. Tamang sibatan, erganan lang at saka panaan lang yung labanan dito. At dahil nga early pa lang, medyo logi tayo kay Moskov. Gusto ata nitong pakitaan natin ng one eight build, yung tagos hanggang kaluluwa. At dito napansin ko parang matalas yung pana ni Selena Gomez. Kaya kung napansin nyo si Boy Carlos hindi nakatakas. At dito to the rescue na yung tiyanak namin, kaya nahuli namin dito si Selena Gomez. Pero ito na pala yung umpisa ng karbaryo namin, gumaganti pala yung Selena. Buti na lang nakatakas pa yung tiyanak namin. Dito nararamdaman ko na na talagang titirahin talaga ako nito. Wala talagang balak na buhayin tayo. At napansin ko laway na laway din si Gusgusin sa akin. Buti na lang tumama sa minion. Pero nalimutan ko yung pana, kaya ayun, tinamaan talaga ako. Dito nag-isip pa ako kung gaganti ako. Pero masama pala magtanim ng sama na loob. Kaso dito papayapa ako nagpapag, tinamaan ako ng ligaw na pana. Buti na lang di ako namatay. At rumispo na maaga si Boy Caro. Kaya nabawian namin si Selena Gomez. Kaso di niya kinaya na mayapa din siya. Kaya pinagpatuloy ko na yung aking pagpapar. Kaya lang maya-maya nagulat ako, meron pala dito Paquito Diaz yan oh. Sinapak-sapak ako dito. Mamaya nandito din yung Gosgoson. Talagang inabol ako hanggang sa tore. Wala talaga siyang balak na buhayin ako. Kaya bumalik na ako sa pagpapar, pero pinapana pa rin dito ako ni Selena Gomez. Ang hirap talaga maging gold lane. Para tayo talaga laging may dalaw. Kasalukuyan ako nagre-record dito, tinamaan ako ng ligaw na pana. Dito patay na naman ako. Kabubuhay ko lang dito, napana na naman ako. Ito talagang si Selena Gomez, target niya talaga ako. Tumira pa ng lusis, buti tinamaan si Punggok. Kaya dito pinatikim na natin sa kanya yung tagos hanggang kaluluwa. Dito ramdam ko na yung sakit ko. Yan oh, Durog talaga, tagos hanggang kaluluwa. Dito ginamit ko na rin yung sniper ko kaso magaling talaga yung Selena Gomez. Patay na naman ako. Hindi rin siya tumigil talagang panain tayo, dinadodge na lang natin. Itong sayo, habulin ka ng bala ko. At dahil nga naramdaman na lang sakit natin, napapaatras na natin sila at napupush na natin yung tori nila. Dito nawala na sila pero merong sibat at saka panang dumaan sa harap ko. Nandito din pala si Paquito Diaz. Kaso masyado siyang malalim kaya nabigyan lang siya ng mga kasama ko. Dito nga hindi napapagod yung Selenang panain ako. Kaya dito nairita na ako kaya binigyan natin ng erga na tagos hanggang kaluluwa. Dito nga wala na naman kadala-dala, pinana na naman tayo. Kaso dito ramdam niya na yung sakit. Kaya siyempre bigyan na natin ng erga na tagos hanggang kaluluwa. At dahil nga napapaaray na sila dito, hindi na nila kaya talagang idipensyahan yung turi nila. Pinipilit ko pang abutin dito si Selena Gomez kaso talaga wala na talaga. Ang layo niya kaya tinapos ko na lang. Alam nyo na yung mga sumunod na nangyari mga koys. Victory, hanggang dito na lang. Ingat.